Anong nangyari?
Yung bearing sa likod.
Noong umagang yon, habang tinatahak ko ang kahabaan ng EDSA sa may Quezon City, mayroon akong nadaanan na isang rider na yung kanyang OBR ay naglalakad. Kaya tumigil ako at tinanong, baka tayo'y makatulong.
Ano yan? Ayaw umandar? Ayaw umandar? Ah, belt?
Dahil hindi ko marinig at maintindihan ang sinasabi niya, bumaba ako sa motor at nilapitan sila.
Anong nangyari?
Yung bearing sa likod.
Ay, putik.
May shop ba malapit dito?
Ano pa, libis.
Tayo.
Ayun ang pinakamalapit. Kasi dito sa area na to, wala eh.
Gaano po?
Kuba, wala na.
Malalamove na lang yung motor eh.
Eh, hindi na talaga pwede yan, no? Kahit itulak siya.
Ingay po.
Ha?
Napakaingay.
Ayun lang, no? Pwede yan, kundi untiin mo na lang. Siguro mga isang kilometro lang. Yung dulo lang nito, pagbaba doon,
Dito sa kanan po.
oo, kakanan ka, dire-diretso lang yon. Tapos lagpas ka lang ng stoplight. Bago mag-riverbank, yung libis mismo. Parang, ayan, basta pagdating doon sa dulo, baba ka lang doon. Tapos kanan ka, parang sa intersection yon, pagkalagpas doon, yun na yon.
Dadaanan ko na. Advisable ba ito itakbo?
Ha? Pero, eh ma'am, excuse. Pero kung bearing naman, yung bearing lang talaga masira niyan.
Kaya madadama yung mga sa loob ko eh.
Sige nga, i-center stand mo nga, pre. Tingnan natin, pakinggan natin. Saan banda?
Gawa.
Tama, tatama. Sige, paandarin mo nga.
Yung susi.
Susi daw ga. Susi, susi.
Sorry po.
Okay lang.
Pagkaharap ko siya. Ayun o.
Ah, nai-stuck?
Tapos ano, ang ingay niya.
Ay, putik. Ay, mayroon, no? Oo nga.
Yan po yung sobrang ingay.
Oo. Eh, kung ipalalamove mo yan, kakarga.
Wow. L3, no?
Oo.
May mga tropa kasi ako doon sa office, eh, sabi nila sabi.
Paano ka na lang? Paresponde ka na lang. Kasi mahirap. Mahirap ano yun eh. Pilitin.
Opo.
Oo, paresponde ka na lang.
Baka madamay pa yung ibang ano,
Oo.
ang ingay na kasi talaga, hindi na.
Maingay na eh. Eh, bago pa naman yan.
Sa puntong ito ay ako mismo ay dismayado dahil mukhang hindi ko sila matutulungan dahil parang nasa gearbox ang problema ng kanyang motor. Kaya mahirap pipilitin ito, baka marami pang masisira o madadamay ng mga pyesa.
Siya. Ayan, kontakin mo na lang. Magpa-responde ka na. Ipa L3 na lang.
Salamat po, kuya.
Okay, sige. Kala ko pwede natin matulak eh. <laughs> Hindi pala kakayanin yan. Sige po, ingat na lang kayo dyan. Oh. Maraming sasakyan. Ang hirap pilitin eh. Kasi baka mamaya panggilid yung problema. O di kaya yung parang, yung pinaka-bearing niya mismo. Kasi may free wheel siya. Pagdating doon sa kabilang side, ayaw na. Baka mamaya may kumalang. So pagka pinilit, baka mamaya magkaroon pa ng malaking problema eh.